Maring, Maring Leka, Maring Leka. Alam mo ba, sobra ako nag-iisip. Naiisip ko talaga ang ating bansa. Sobra na akong nalulungkot sa mga nangyayari. Bali sari-saring sakuna. May mga bagyo, mga binabahang lugar na hindi naman dapat binabaha. Yung mga tao ba, yung mga umuupo sa ating mga iba't ibang bayan. Nalulungkot talaga ako sa nangyayari sa atin. Iniisip ko, gagawa ako ng libro. Ano kayang pwedeng ipamagat ng libro? Nako, Mare, huwag ka nang masyadong nag-iisip tungkol sa ating bansa. Hayaan mo na lamang ang mga nagaganap. Manalangin na lang tayo, naway lahat ay malampasan natin at ang mga taong naghihirap naway makaraos sa buhay. Tayo nga naghihirap na rin. Pero kung gusto mo talagang gumawa ng libro, ipagpatuloy mo lang yan. Hayaan mo, tutulungan kitang mag-isip tungkol sa libro. Ipapamagat mo sa iyong libro.